Ang tindi naman, binangga ang sinasakyan ni Kimmy. Grabe si Lakam Chiu, walang patawad sa kapatid. Akala mo hindi kadugo kung gumawa ng mga hakbang. Gusto pa ata na masaktan si Kim Chiu. Ganyan ang walang utang na loob. Walang sinasanto, makuha lang ang gusto. Diyos na ang bahala sa kanya. Patuloy lang niyang pinapalayo ang loob ni Kimmy at iba pang kapatid. Wala na siyang magagawa kundi ang magbago. Huwag mamerwisyo. Kung gusto na magkaayos, ayos sila. Ayon nga sa mga komento. Naku, nakakatakot na sila Lakam. Basta sugal, mahirap ng takbuhan iyan. Kaya siguro panay ang lapit kasi nauubos na ang natitirang pera. Puro talo sa sugal. Huwag mong saktan ang kapatid. Ang daming pangarap. Baka kung ano ang mangyari sa kanya. Makonsensya ka naman. Pag nalaman iyan ni Paulo Avelino, baka kung ano ang magawa at ipakulong ka. Ayon pa sa isang komento. Kawawa naman si Idol. Kung kailan bumalik sa Pinas, ayan, gulo ang ibinibigay ni Lakam Chiu. Ang ganda ng image ni Kimmy sa publiko, lalo na ngayon. Huwag naman sirain. Nakakahiya na kasi ang pinagagawa. Maraming nakakakita na labas-pasok siya sa kasino. Milyonaryo lang naman yung pabalik-balik doon. Nakakahiya rin na sariling pera ng kapatid ang ipinangbabayad sa sugal. Ilan lang yan sa mga comments. Anong say ninyo? Maging kayo ba ay Gina G din?